Hello mga panggayang, for today's recipe video, gagawa tayo ngayon ng chicken afritada. Ayan. So ito yung ating mga paraphernalias mga pangga, no? Sa ating chicken afritada. Syempre, hindi mawawala ang pinakabida dito sa ating lutuin, yung ating chicken. So mangilang-ilang chicken lang yung mga pangga dahil hindi ako nakapamalengke ngayon. Ito lang yung natira sa ating refrigerator. So syempre, ayan, ito yung ating chicken. So yan, isa-isahin natin yung ating ingredients para makapag-start na tayong magluto. Ayan, of course, yung ating ingredients for today, chicken afritada, is syempre yung ating bida, yung ating chicken. Ayan. So, ito yung ating chicken mga pangga. So, syempre, meron tayong carrots, meron tayong patatas, bell pepper, kulay pula at green para medyo makulay naman yung ating lulutuing ulam ngayon. So, syempre, hindi mawawala yung bawang at sibuyas. At syempre, meron din tayong onting patis, meron din tayong asin, meron din tayong black pepper, ground black pepper, at syempre, yung pangmalakasan nating Magic Sarap. Yung Magic Sarap, optional lang yan mga pangga. Yung iba, hindi naggagamit ng mga seasonings, paminta lang, tsaka asin pwede na. Pero ako, hindi talaga mawala sa lutuin ko yung Magic Sarap, kahit konti lang. So, syempre, hindi mawawala yung ating tomato paste and of course, yung ating tomato sauce. So, magagamit din tayo dyan mga pangga ng water. Siguro mga 1.5 cup, depende sa sabaw na gusto nyo. So, magdidepende sa inyo mga pangga, no, kung gusto nyo ng masabaw talaga. So, ako gusto ko masabaw. So, syempre siguro ilalagay natin mga 2 cups of water. Ayan. So, yan mga pangga, simulan na natin yung ating pagluto for today's video. Lagay tayo ng mantika. Ayan. Hindi ko alam ba't may mga brown-brown yung mantika ko. Pero wag niyo nang pansinin yan mga pangga. Sadyang ganyan talaga yung ating mantika. Pero malinis yan eh. Huwag kayong mag-bash dyan. Charot. Ayan, magpainit lang muna tayo ng mantika bago tayo magisa ng ating paraphernalias. Ayan, lagay na tayo ng lagay natin yung sibuyas. And then, bawang. Gisa lang natin ito mga pangga. Sayang.
Ayan, pag medyo brownish na yung ating paraphernalia na bawang at sibuyas, lagay na natin yung ating pangmalakasang manok. Ayan, paghalo-haluin lang natin para maano yung mga sibuyas at bawang. Yung lakas ng apoy natin medyo medium heat lang mga pangga, para hindi naman masyadong maluto agad yung ibabaw ng pot ng manok. At mamaya yung ilalim, hilaw pa pala. Ayan. Pwede na tayong maglagay ng ground black pepper. So, tansya-tansya lang ito mga pangga ha. Depende na sa inyo kung gaano kadami. Yung iba kasi, dinadamihan nila kasi gustong-gusto nila yung paminta. Ako rin naman, gusto ko yung paminta. Kaya depende sa inyo kung gaano kadami na ilalagay ninyo. After nyan, pwede na tayong maglagay ng patis. Siguro tansya nito is 1 1½ tablespoon na patis. So, isimmer lang natin siya ng mga 3 minutes. Tapos, isunod na natin yung ibang paraphernalia. <laughs> Paraphernalia. And takpan muna natin siya ng 3 minutes. Ayan. I-simmer na natin siya ng 3 minutes. So, pwede na tayong maglagay ng tomato paste. Usually, ang ilalagay ni tomato paste dito is 2 tablespoon. Pero ako tansya-tansya lang yung ating ilalagay mga pangga ha. Siguro mga kalahati.
Ayan. Haluin lang natin para mas scattered. Ayan, mas scattered yung ating tomato paste. O, diba? Scattered yan. Dami ko talagang natututunang words na pangkanto. Charot. Ayan. So, may nakalimutan tayong mga pangga sa recipe. So, meron tayong kulang mga pangga, yung ating 8, charot. Chicken cubes na tag 8. <laughs> So, maglagay tayo ng chicken cubes mga pangga, ha. Nakalimutan ko to sa recipe para mas lalong maano yung ating manok. Ayan. So, tunawin lang natin yan dyan. Nakalimutan ko siya sa recipe. Pero kasama yan mga pangga, ha. Yung ating chicken Knorr cubes. Ayan. Halu-haluin lang natin para magsama-sama yung ating paraphernalias. Ayan. Pag nahalo-halo na natin mga pangga, pwede natin siya mamaya lagyan ng water. So, ayan, lagyan natin ng 2 cups of water. Siguro mga, o nga, tama, mga 2.5, ay 1.5. Ayan, no? So, 2 cups. Siguro mga 1.5 water. Kasi baka mga maging nilaga naman to. <laughs> Ayan. So, paglagay natin ng water, papakuluan lang natin yan mga pangga, ha. Dinamihan ko talaga yung sabaw kasi gusto ko yung maraming sabaw. Kasi mahilig sa sabaw yung aking dalaga. So, papakuluin natin yan ng mga 15 to 20 minutes, mga pangga. 15 to 20 minutes, okay? Yan, hintayin natin yung ating paraphernalias na kumulo. So, yan mga pangga, nagdaan na yung ating 15 minutes. Yan. So, ang isusunod naman natin for today is carrots and patatas. Ayan. Lagay natin yung ating carrots and patatas. Ayan. O, diba? Nalagay na natin yung ating karagdagang paraphernalias. Ayan, halu-haluin natin. After that, pwede tayong maglagay ng tomato sauce. Ayan. So, usually, ang nilalagay dito is 1 cup. So, tayo is ilalagay natin lahat. Ayan. Okay, tingnan natin. Kasi medyo marami yung ating sabaw. So, usually 1 cup na tomato sauce. So, tamang-tama yung isang pack.
Ng tomato sauce. Ayan. Para mas creamy. Ayan. So, paglagay natin ng tomato sauce mga pangga, haluin ulit natin. And kuluin na naman natin for another 15 minutes para mas lumambot konti yung ating carrots and patatas. Ayan. So, ayan. So, ayan mga pangga, no? Check natin yung ating patatas. Ayan. Haluin muna natin. So, nakaka 10 minutes pa lang tayo. Pero, check natin kung malambot na. Medyo okay na naman siya. Pati yung ating carrots. Ayan. So, ayan. Pagkatapos niyan mga pangga, magti-taste tayo kung swak ba sa ating panlasa, no? Ayan. Pwede tayong maglagay ng asin, konti. Ayan, para kahit papano is magkaroon ng konting lasa. After that, maglalagay tayo ng pangmalakasang magic sarap. Yung iba naglalagay ng bitchin, yung iba naman hindi naglalagay. Pero ako, every time na nagluluto talaga ako, hindi talaga mawala sa akin yung magic sarap mga pangga, no? Ayan, kahit konti lang naman. And then after that, maglalagay tayo ng, optional lang naman ito mga pangga, depende sa inyo. Pero naglalagay ako ng konting sugar para medyo manamis-namis mga pangga, no? Yung iba hindi naglalagay, pero ako usually naglalagay ako ng sugar. Siguro mga 1 tablespoon na sugar. Ayan, 1 tablespoon. Siguro 1 and a half. 1 and a half. Yan. Pasensya na sa anak ko, maingay. Maingay yung aking anak. Ayan. So, after that, lagay na natin yung ating pangmalakasang bell pepper. Then, halu-haluin. And then, after that, pakuluin muna natin for another 3 minutes. Another 3 minutes mga pangga, okay? Ayan, balikan natin yung ating paraphernalias mamaya.
So, ayan mga Pangga, check na natin yung ating niluto. Pasensya na, medyo messy. <laughs> Messy yung ating ano kasi kulay puti yung ating kawali, no? So, kitang-kita talaga yung mga sauciness. Ayan. So, ayan mga Pangga, luto na yung ating nilulutong chicken afritada. So, napakasimple lang mga Pangga, no, ng ating niluluto mga Pangga. So, napakadaling sunod. Actually, may kulang pa nga ito yung green pepper. Ay, green pepper. Green peas. Ayan, green peas. So, hindi ako nakabili ng green peas mga Pangga. Pero okay na yan. Swak na yan sa ating ulam for today. So, ayan. Sana nagustuhan niyo yung ating videos for today, sa ating recipe for today. At syempre, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ayan, do subscribe to my YouTube channel, Pangga Menggay, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So, ayan mga Pangga, thank you for watching to my videos. Bye! Kaon tayo mga Pangga, no? Yung ating nilutong chicken afritada. Ayan. So, pasensya na, messy. Messy yung ating kawali. Siyempre, diba? Nagluto kasi tayo. <coughs> So, ayan. Yung ating mga paraphernalias. <laughs> Mga paraphernalia. So, masabaw siya mga Pangga, no? I like it. So, ayan. Sana nagustuhan niyo yung ating videos. Ayan. So, ayan yung ating chicken afritada na nawala yung chicken. <laughs> Yan. Thank you mga Pangga.